Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Halika, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan. At syempre po, shout out, shout out po tayo sa mga followers natin dyan na talaga namang napaka-tsatsaga po sa amin. Maraming salamat po. At sa mga napanalo na po namin, congratulations po. At sa mga hindi pa po nananalo na nagchat-chat na kailangan, kailangan talaga nila, ginagawa po natin lahat. Mm, uh, iba-iba po, sadyang iba-iba po talaga tayo ng mga birth month at birth year po. Okay, so lagi ko pong sinasabi, uulitin ko na naman, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila. Malay mo naman, ikaw pala ang una nating milyonaryo, di ba? So, tiyaga-tiyaga lang po mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na talagang inaabangan po, lalong-lalo na yung mga six-digit lucky numbers at three-digit lucky numbers. Abay, eto na po. Eto na po mga kalaki, ibibigay na po namin sa iyo. Kaya ngayon na, halika na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, nagugutom na ako talaga. Alas onse na eh. Oo, pero kailangan ko muna magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Sabay-sabay tayo kakain mamaya pagkatapos mong makuha ang mga lucky numbers namin. At talaga lang po, ito po yung mga tips namin ha. Tandaan nyo ang mga lucky numbers namin, pwede po ito sa Lotto, sa S T L at sa National, Pilipinas at abroad. O, di ba mga kalaki? Kaya ano pang hinihintay mo? Ito na po, ang mga lucky numbers namin, inaalagaan ng three days bago natin palitan. Kaya kunin mo na ang ten-digit lucky numbers abroad. Number twenty-nine, number sixteen, number thirty-eight, number forty-three, number forty-seven, number fifty-one, number fifty-three, number forty, number twenty, number eleven. Ayan po mga kalaki ang ating mga ten-digit lucky numbers abroad. At ito naman po, ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-eight, number fourteen, number twenty-six, number twenty-two, number seventeen, number twelve, at number five. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-three, number thirty-seven, number thirty-one, number twenty-five, number twenty-six, number nineteen, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky numbers, one to twenty-nine o one to twenty-five abroad. Kunin mo na. Number, ito na po mga kalaki, ito na po, ito na po, number thirteen, number twenty, number twenty-one, number twenty-four, number sixteen, at number nine. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six-digit, zero to nine. Kunin mo na rin mga kalaki. Number seven, number seven, dalawa po ah, number two, number one, number five, at number nine. Okay mga kalaki, at syempre eto na po ang five digit lucky numbers abroad. Hindi na natin patatagalin. Kaya kunin mo na ang five digit lucky numbers abroad ay number twenty-four, number thirty-six, number twenty-eight, number twenty-nine, number eighteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers Pilipinas, ito po ay mga six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight six digit lucky numbers. Abay, dapat po nakatutok po kayo sa tamang account. At ito po ang pakinggan nyo. Dapat po Red Parunquin ang hanapin ng i-type. Tapos i-check nyo po sa, sa Facebook nyo yung may three hundred, lagi pong tatandaan yung followers na three hundred fifteen thousand followers para po hindi tayo naliligaw, para iba, uh, para, para hindi po kayo mapunta sa maling account na maluloko po kayo, mai-scam po kayo. Okay, ayan po. Tapos may second account po tayo, Red Parunquin din, na merong fifty thousand followers na naka-yellow ako ng t-shirt na may picture namin ni Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred seventeen thousand followers at saka po YouTube na meron pong sixteen thousand three hundred followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin. Mag-request ka ng number, bibigyan kita. Mag-suggest ka ng number, re-replyan kita. Humingi ka ng mga lucky numbers dyan. Automatic po, makakatanggap ka sa akin. Dahil kapag nakita ko na ikaw ay naka-follow, comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po may lucky numbers ka sa aming libre at mapiplex pa kita. O, di ba mga kalaki, yan po, ganyan po kadali, wala naman pong bayad dyan, libre po yan eh. At tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre, walang bayad mula umaga hanggang gabi po. Pag pinanood nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po yan. Kaya bago po kayo magpa-member, kung interesado ka, make sure po na makakausap nyo po ako para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. Ayan! Maraming salamat po sa nakakaintindi na dyan, ano? At eto na po mga kalaki, ibigibigay, ibibigay ko na po sa inyo ang mga six digit lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Eto na po ang six forty-two, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, number forty, at number eighteen. Okay. Ito naman po ang six digit six forty-five. Number thirty-one, number three, number seventeen, number twenty-nine, number twenty-five, at number thirty-two. At ito naman po ang six forty-nine. Number twenty-eight, number thirty-six, number forty-two, number twenty, number ten, at number four. At ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers natin ay number twelve, number twenty-three, number twenty-six, number twenty-seven, number thirty-four, at number thirty-eight. At ito naman po ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Wow, ang sarap ng hangin, oh. Grabe, nahangin ako. Ito na po mga kalaki ang six fifty-eight. Kunin mo na number twenty-nine, number forty-three, number fourteen, number ten, number twenty-eight, at number thirty-nine. Ayan po mga kalaki, ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas at kompleto na po pati abroad. Abay, takbo na sa mga suki nyong outlet ha. At make sure po aalagaan ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa bansang, ayan po, sa Japan. Hello po sa mga O F W dyan sa Japan. Hello po. Ah, uh, Irashaimase. Ayan. Akala nyo marunong ako mag-Japan ha. At syempre po, maraming maraming salamat po sa pagtutok sa panonood po sa amin. Ayan. Ice Peru. Ayan. <laughs> At syempre po mga kalaki, sa mga followers po natin dyan sa mga, ano to, sa Masinag, Ma, Masinag Market. Saan to? Alam ko Masinag papuntang, papuntang lampas ng Marikina, papuntang Cogeo o papuntang uh, Antipolo, Marcos Highway. Okay. Sa Masinag, hello po, may S M Masinag, nakita ko na yan eh. Shout out po sa inyo dyan, sa mga nagtitinda po dyan, mga tindera dyan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagtutok at panonood po sa amin. Good luck po at sana po palarin tayo ngayong Ber months at sana alagaan yung mga numero namin. Huwag nyo agad bibitawan. Good luck.